Point.
So, ayan nga mga kabatang helmet. Super viral yung video na yan ngayon. Diyos ko, day. Totoo kaya yan, videographer?
Ewan natin.
Kung totoo man o hindi. Pero kasi meron ng ano, videographer eh. Nagsampa na eh. Oh, sa DOJ.
Nang?
Ayan no.
Naku na.
Ano ba yung hawak? Teka lang, sino nga ba yan? Si Mr. Pulong Duterte ba yan?
Oo.
Ah, yan yung congressman.
Mm.
Ano ba yung hawak? Parang may hawak eh, no?
Pang-toothpick.
Pang toothpick. Ah, ang haba naman ng pang toothpick na yan.
Mahaba ang ipin.
<laughs> Deadly weapon naman. Pero ayan nga, mga kabatang helmet, nakakalurky, no? Diyos ko, day.
Ba 'yan?
Nag-umpisa sa tatay. Siyempre, yung tatay yung may unang ganap nung March.
Ah.
Diba, nadala sa The Hague.
Oo.
Sumunod naman, siyempre, yung ate, videographer, si Madam Sara.
Hmm. Mm.
Sino ba mas ano, matanda? Si Madam Sara o tong si Pulong?
Ewan ko sa kanila pero basta oo, pare-pareho sila.
Basta magkapatid sila. <laughs> Oo, nakakaloka, mga kabatang helmet, no? At naganap nga daw yan dun sa bar.
Oo.
Pero grabe, no? Ba't magkano ba, videographer?
Ibang klase. 1 kyaw?
Ah, 1,000. Ah, eh, magkano ba dapat?
13 kyaw?
Ah, sa mga sagap yan?
<laughs> Hindi ko alam kung magkano man yun. Bahala sila buhay nila.
Sa masasagap yan sa Facebook? <laughs> Pero ayan nga, mga kabatang helmet, no? Grabe yung mga ganap. Ba't naman, Diyos ko, umabot naman sa may hawak pang ano, matulis.
Kaloka sila.
Diyos ko, day!
Wow!
Pero ayan nga, mga batang helmet.
Pantutpik yon, ano bay?
Ano kaya magiging
Pangtutuli.
susunod na kabanata about naman dyan, no? Videographer, ah.
Abangan ang susunod na kabanata.
Kabanata. <laughs> Pero ayun nga, mga batang helmet, comment nyo na dyan kung ano masasabi nyo dyan sa video na yan. Medyo sensitibo nga lang yung video, no?
Oo.
Kaya kung may mga bata dyan, mga kiddos, huwag nyo nang papanoorin nung ganyang klaseng video kasi medyo may karahasan, diba?
At huwag gagayahin.
Yes, yun ang pinaka-importante, huwag gayahin.
Masama yan.
O, mga batang helmet, kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa lahat ng mga in-upload po namin ni Videographer. Diyos ko, May 2 pa lang. May pagganap na.
Oo. Oo.
Ay, teka lang.
Ano?
Tumatakbo ba si Pulong Duterte sa pagkakongresista ulit?
Saan tumatakbo?
Sa Davao.
Palayo?
Hindi, papunta sa bar. <laughs> Sa Davao, syempre. Tumatakbo ba siya?
Ah. Ewan.
Comment nyo nga kung tumatakbo yan. Pero, ayan nga mga batang helmet, basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay niyo, nag-helmet din ang book. It keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!